Ayan, good morning, good morning everyone. Nandito naman ang inyong Tatay Vlog. Ating binalikan yung ating mais na ating pinakita ng mga nakaraang video natin. Ayan na ngayon sa mga idol. Malalaki na sila at malulusog at matataba. So ayan mga idol, oh, di ba? So ilang buwan na lang ito mga idol. Harvest time na naman tayo nito. Pagka ito ay ano na, may bunga na, kung tawag sa Bisaya, kung mamusok na, yan, balikan natin, no? Kasi mangingi tayo ng tawag nito, yung mais, ilalaga natin yung mais kasi masarap to sa nilaga. Tapos masarap yan ilagay sa sabaw, o, di ba? Ilang buwan na lang mga idol, ayan oh, hanggang doon sa dulo. Ayan, nandito sa may likuran ko, ayan. O, di ba? Meron din dito mga idol yung ano, isang puno kasi malakas ang ulan dito nung mga nakaraan, natumba. So ayan siya mga idol, oh. Ayan, napakasarap ng saging, natumba siya. Pero ano, hindi lang muna siya tinanggal kay pahinugin natin sa puno, no? Takpan natin siya. So ayan yung mga pananim dito. Ayan, malalaki na siya, di ba? Nung tiningnan natin siya, napakaliit pa niya siguro, nasa mga dalawang dangkal pa lang siya nung tiningnan natin yung video tayo. So ngayon, ayan na, malalaki na din yung mga ano, yung mga sitaw, no? Yung mga sitaw na ano, meron kasi siyang ano, hindi pala sitaw, munggo. May munggo kasi siyang ano nilagay sa gitna. So kung makikita niyo mga idol, ayan no, yung mga munggo. Ayan, mga munggo yan yung nasa pagitan ng ano, magkabila na mais, nilagyan so doon sa gitna ng munggo. Kasi pagtapos ng mag-harvest ng ano ng mais, may kasunod na harvest na munggo kasi masarap yung munggo mga idol, no? Ganon tayo ka ano, ka tawag nito, sinop sa area kasi hindi man gaano kalakihan yung area. So ano, sinulit natin yung ano mga idol, yung area na pwede pa natin mapagtaniman. Itong mga mais na ito mga idol, sa ano ko to, kung sa Bisaya pa, sa apuhan, sa asawa, parang lulo ko din, parang tsuhin ba ganun. So ayan, malalaki na siya, no? So ayan, no? Ang dami. Ilang buwan na lang siguro, mga isang buwan mula ngayon, meron ng ano to, meron na tong sa amin pa sa Bisaya, nanay ni puso, ano na siya, dili puso ng saging ha, kanang iyahang unod ba, yung bunga. Di ba? Ang galing, yeah. Nakakatikim naman tayo ng sariwang mais. Kaya nga lagi ko sa sinasabi ng tatay nyo na pag ikay masipag, talagang hindi ka magugutom. Kasi sa amin, kumakain kami yung bigas namin, hindi yung bigas na natural na kinakain natin. Yung mais kasi pwede yung gawing bigas, no? Ano mo yan, pag naharvest mo na yan, sa amin sa Bisaya pa, lubuin, lubuin. Tanggalin siya doon sa pakaw, tapos ibilad, tapos bago ipagiling, bago magiging bigas. Yun na ang isasaing namin. Tapos may kasamang gulay, o di ba? Napakalusog at napakasarap. Matagal ano, Maganda itong mais ano yung mga nagtatrabaho sa bukid kasi kung hindi mais yung gamit, wala, madali ka lang gutumin. Then maganda rin itong mais mga idol, doon sa mga diabetic, oh, mais maganda. Huwag na kayong kain ng ibang kanin. Mais, maganda yun pag ikaw mayroong diabetic. So ayan, ang dami ng matataas na yung mais natin. Nung una natin kinunan yan, napaka ano yan, liit pa, mga dalawang dangkal lang siguro yan. Ngayon malusog na siya at nung nakaraan na natin yung may abono pa. So ayan yung mga munggo mga idol, munggo. Ayun oh. Ayan yung mga munggo. Yan. Yan ang mga munggo. Yan yung isang hilera yan papunta doon. Puro munggo yan sa pagitan ng dalawang mais. Tingnan mo yung mga, tsaka ang lakas ng ulan ng hangin, kaya medyo yung ibang mais natin medyo natutuwa. Ayan, di ba? Pag dito sa ano, probinsya, masarap ang buhay dito mga idol. Kasi dito, merong malunggay sa kapitbahay, may puno ng papaya, pwede ka namang hingi. May instant gulay ka na. So masarap na, masustansya pa, matipid pa sa bulsa. Kung wala kasi tayo sa bukid, mahirapan tayo mga idol kasi pag binili natin doon sa palengke, lahat binibili, no? So kung masipag ka lang magtanim, kailangan talaga masipag magtanim kasi ika nga sa kasabihan, pag may tinanim ka, may anihin ka talaga. So ayan, no? O, di ba? Ang galing! So ayan mga idol. Yun mga idol ang kasarapan dito sa buhay sa probinsya. Hindi mo kailangan na lahat ng kailangan mo bilhin mo sa palengke. Kasi magtanim ka lang, may makukuha ka na kagaya nung, yan, may mga tanim kami dyan na balanghoy. Ayun, may mga balanghoy mga idol. Pag yan, pwede nang harvestin. Nako, napakasarap niyan. Ilaga mo lang yan. Pagka ano, pwede mo rin yung gidgirin. Tapos, ano mo, pigain mo, tanggalin mo yung katas ng kamot yung balanghoy. Balanghoy kung tawagin sa Bisaya, kung sa Tagalog ata ano yan, kamuting kahoy. Oh, parang ganon. Sarap gawing puto yan mga lods. Sarap. Tapos lagyan mo ng matamis. Ay! Tapos ipares mo sa kape. Napakasulit ng iyong agahan at merienda mga lods. So ganito kasarap kami dito sa probinsya. Kaya nga lagi ko sinasabi, pag dito sa probinsya masipag ka, hindi ka magugutom. Kasi may mga pananim ka na pwede mong anihin, pwede mong i-harvest, sariwang sariwa pa, hindi mo pa kailangang bilhin. O, di ba mga idol? Ganun lang kasimple ang buhay natin. Ganyan kasimple ang buhay ng tatay nyo. Yan yung sinasabi ko, pag ikay masipag magtanim, sigurado meron kang aanihin. So, ayan yung ating mga maisan. Napakaganda ng tubo niya mga idol. Kasi yung last natin siyang kinunan, nilagyan ng abono, di ba? Kasi yung abono, hindi naman ano mga idol. At least kahit papaano man, maganda yung tubo niya ba? At saka madali siyang ano, tawag nito, tumubo, yun nga, tumubo. Saka ano siya, para maganda ang anihan. So ayan, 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 ayan. Yan ang maisan niyo mga idol. Yan ang maisan.
Napakainit sa araw, pagdating ng hapon wala. Ulan-ulan na naman. So okay lang sa amin kasi nadidiligan yung aming mga pananim na mais. Mga ilang buwan lang, harvest na ito mga idol. Pero sa sunod na buwan, ano na to? Pwede na tayong kumuha ng mais para gawin nating merienda. Ilaga lang yon. Sulit na sulit mga idol. May kasamang kapeng barako. Talo-talo na sa kapeng barako at saka nilagang mais. So ayan mga idol, yung sinasabi ko nung ano nakaraan. Pag may tananim ka, mayroon kang aanihin. Kung maalala nyo mga idol, yung papaya na ating sinabi natin sa video, ganun pa din kadami ang bunga niya. Ayan mga idol. Oh. Di ba? Oh, napakababa at saka napakadami niyang bunga mga idol. Ayan. Oh, di ba? Kahit ano lang mga idol, abot kamay lang mga idol. Oh. Ayan. Ayan. Di ba? Abot mo lang pag maggulay ka mga idol. Ano lang yan? Design mo lang to. Panalo na. Oh, di ba? Ayan, oh, di ba? Ang galing ng papaya. Papaya, masarap to sa ano, atsara. Gawin mo atsara to mga idol. Napakasarap nito. Ayan. Abot na abot mo lang kahit bata kayang ano, kayang akyatin. So ayan ang ating papaya. So papaya mga idol is the best. Good for the health din. Yung nakaraan, tingnan natin yung mga malunggay natin. Pinutol mo na kasi nagyelo na yung dahon. Pero meron pa naman ding natira, ayan. Meron pa natira yun. Meron pang tinirang puno para mapagkuha na ng pagmagulay. Pero ayan yung iba. Ano mo na, tinrim mo na, trim mo na siya para may bagong ano, may bagong tubo. So, meron man mga bagong tubo dito mga idol, yung tinanim. Ayan o. Ito, dito lang. Yan, mga bagong tubo yan. Seeds talaga ang tinanim dyan para maganda yung tubo ng malunggay natin. Pero pag ito nahinog mga idol, pag ito nahinog, masarap to. Kutsarahin mo na, panalo na. Ayan o. Mga papaya mga idol na napakasarap. Ito mga idol, pag binili mo to sa palengke, mahal na. Siguro mabili mo to sa palengke, siguro nasa mga 20 to 25 pesos na ito pag hinog. Pero dito mga idol, hindi mo kailangan bilhin. Hayaan mo lang siyang mahinog dyan. No? Pag gusto mo namang magulay, kumuha ka doon sa itaas. Sa itaas ka, doon ka sa banda sa may taas kumuha ng panggulay. Kasi ano pa yun, medyo bata pa. Ito naman, papunta na ito sa hinog. So ganun ang kagandahan dito sa ano, sa probinsya. Magtanim ka lang. Kahit diyan sa inyo, kahit diyan sa bakod niyo, pwede kayo magtanim. Magtanim kayo ng ano, ng papaya, malunggay, yung mga gulay, yung mga alugbati, yung mga ganun, mga talong. Pwede naman mga idol, kailangan lang natin sipag. Sipag lang mga idol para lang sa ganun, hindi tayo mayat maya nabili. Hindi tayo mamumroblema kung wala tayong pambiling ulam. Kumuha ka lang ng dahon na may tanglad at saka yan, papaya. Pag meron ka na yan, hindi mo na kailangan pumunta ng palengke para bumili ng iyong uulamin. So yan mga idol, laging sinasabi ng inyong tatay, pag masipag ka, hindi ka pag may tiyaga, may nilaga, pag may tinanim, sigurado mayroon kang anihin. Yun lang mga idol, ito si Tatay Vlog nyo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe ni Tatay Vlog, please subscribe kayo mga idol para nang sa ganun, makita at mapanood nyo pa yung mga iba pa nating video na mga ganitong klase lang ang pamumuhay namin. Yun lang mga idol. Bye bye. Please subscribe and follow and share. Thank you so much.